Dinagsa ng mga residente sa Labrador, Pangasinan ang Kadiwa ng Kapitolyo kung saan ang mga bilihin ay bagsak presyo. Kasama sa mga alok ng Kadiwa ang 20 pisong bigas kada kilo. Dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan, prioridad ng lokal na pamahalaan ang mga pamilyang naapektuhan. Kasabay din ng Kadiwa ng Kapitolyo ay ang pamamahagi ng family food packs mula sa DSWD bilang agarang tulong sa mga pamilyang hirap makabangon matapos ang nagdaang bagyo. Bukod sa 20 pisong bigas, mayroon ding mga gulay, isda, daing, prutas at mga pasalubong na mabibili sa murang halaga. Ang Kadiwa ng Kapitolyo ay isa ring programa para mapataas ang antas ng ekonomiya sa lalawigan at matulungan din ang mga MSMEs na makabenta. Samantala, nailagay na ang 80 solar streetlights sa downtown Manaoag gamit ang SGLG incentive ng bayan para sa taong 2024. Dahil dito, nagliwanag ang mga kalsada ng Manaoag Business District at naging mas ligtas para sa mga residente ang paglalakad at pagdaan ng mga tao sa kalsada tuwing gabi. Mas panatag na rin ang loob ng mga motorista na bumiyahe dahil sa mga solar lights na ito. Target naman ng lokal na pamahalaan ng Manaoag na malagyan din ng mga solar streetlights ang iba pang mga liblib na barangay upang masiguro ang seguridad ng bawat residente. Valerie Desmaya, RNG News.